Alam mo ba may mga alarm clock na hindi lang basta gigisingin ka, kundi gigisingin ka may kasamang stress, cardio at trauma? Gusto mo ba ng alarm clock na kailangan mo pang barilin para tumigil? What if yung alarm clock mo lumilipad at kailangan mong habulin? Diyos ko, ito ang limang pinaka nakakainis na alarm clock sa buong mundo. Number five, Dumbbell Alarm Clock. Hindi ito basta-bastang alarm clock ha. Para tumigil ang alarm, kailangan mong magbuhat ng dumbbell. Hindi lang isang beses ha, thirty times. Oo, thirty bicep curls sa umaga.
Wow.
Ang tanong, eh magkano naman itong alarm clock na ito? Ito ay nagkakahalaga ng nineteen dollars o humigit kumulang one thousand one hundred pesos. Number four, Shooting Target Alarm Clock.
A direct hit results in the all clear. No more making yourself late by abusing.
Para naman sa mahihilig sa shooting games, ito ang alarm clock na kailangan mong barilin gamit ang toy gun para tumigil. May dalawa itong mode, normal at hard. Sa hard mode, kailangan mong tamaan ng target ng limang beses. Grabe no? Sabi nga nila huwag mong bibiruin ang bagong gising kasi baka mabaril ka. Literal, ito ang alarm clock na para sa'yo. Ang presyo nito, twenty-six point nine dollars o humigit kumulang one thousand five hundred pesos. Number three, Flying Alarm Clock. Ito namang alarm clock na ito, kapag tumunog, lilipad ang propeller nito sa kwarto mo. Hindi titigil ang alarm hanggat hindi mo nahahanap at naibabalik ang propeller sa base. Diyos ko, magigising kang pagod at stress. Eh, magkano naman ito? thirty-one dollars o humigit kumulang one thousand seven hundred pesos. Number two, Clocky, the Runaway Alarm Clock. Ito ang alarm clock na tumatakbo palayo sa'yo. Kapag tumunog, tatalon ito mula sa nightstand at tatakbo sa paligid ng kwarto mo. Kailangan mo itong habulin para i-off ang alarm. Eh magkano naman ito? thirty-five point nine dollars or two thousand pesos. Number one, Sonic Bomb Alarm Clock. Para naman sa mga heavy sleepers dyan, ito ang alarm clock na may one hundred thirteen decibel na tunog.
Wow.
Grabe, parang sirena ng ambulansya. May kasama pa itong bed shaker na ilalagay mo sa ilalim ng unan o kutsyon para siguraduhin magising ka. This alarm clock is so loud that any more than one minute of exposure can cause hearing damage. Eh magkano naman kaya ito? forty-three point nine dollars or two thousand four hundred pesos. Grabe no? Kung isa ka sa mga taong hirap gumising sa umaga, baka kailangan mo na ng isa sa mga alarm clock na ito. Kung gusto mo pa ng mga kakaiba at entertaining contents, dito lang yan sa channel ko kaya mag-follow ka na. Marami rin pala akong pinopost sa aking bagong YouTube channel. Mag-subscribe ka na doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.